Yan, mga ilig yan. Tuktukin mo, kumataas yan. <laughs> Guys, ito na kami. Mang manghuli na kami ng paros. <laughs> Ang ating inalagaan ni Kaparmer sa kanyang pispan. Wala na nga isda. Paros lang ang nilalagay.
Eh.
<laughs>
Ah, gamit tayo guys ng screen. Oh.
Subukan natin Kaparmers kung paano ang tirada ng ano to.
Parang graba. Parang graba guys ang paros.
Hindi man yata yan.
Ito lang. Sal
Sabi mo, ma-deliver tayo ng isa sako.
Oo, pwede.
Saan natin dadalhin yan?
Ha?
Saan natin dadalhin? Matsanggi tayo.
Pwede. Sino maglalako?
<laughs>
Kukunan ko bukas. Ano guys kung gaano karami. Ginagayan lang yung mga putik ko.
Ka
Hahapuin, ilalagay natin sa screen.
kagalingan niya sa ano? Kagalingan niya sa mga buntis. Ano?
Yun.
Oo.
Uh. Ah, tamang-tama ano.
<laughs> Oo.
Pampa, pampagatas.
Pampagatas. <laughs>
Parang graba ito dito. Ito.
Parang grabe kaya.
Mm, ayan o. Ito na, sampol.
Ayan. Sampul.
Unang angat!
Yeah. Tingnan nyo guys, butil-butil ang ginto namin dyan. <laughs> Ito na ang pinangmalaking ginto namin.
Yeah! Ito na yung kinuha natin doon sa pispana ni Ate Marie.
Oh. <laughs> Naya na guys, oh, tingnan nyo ang butil. Lalaki. <laughs>
Di ba? Ganyan, hindi lang isdaan laman ng ating palaisdaan guys.
Mm-hmm. Oh, guys, yung mga mahilig dyan, order lang kayo kay, kay Kaparmers. Pampagatas.
Oo. Isang ulam agad.
<laughs> Yari agad no. Lupit talaga.
<laughs>
Isahan mo pa, Kaparmers.
Oo. Kami yan dito. Para yan dito graba.
Pwede yata na. Baka dyan lang naman yan. Wala na dito sa gitna.
Di, dito lang sila nakatira.
Ay!
Dito ko lang kasi nilagyan dati.
Dalaki na ano. Hmm.
Lalaki na. Parang graba ito dito.
Parang graba nga.
Mm.
Guys, oh, talagang
Unang harvest pa lang ito ngayon ay.
lalaki.
Unang harvest pa lang.
Sarap niyan. Hindi nakakatamad himayin yan.
Mm-hmm.
Kaya kalalaki.
Bakit mo yun, oh?
Ay.
Oh, pangalawa.
Hmm. Pangalawa, na ito na. Pigol-pigol na naman ito.
Para lang pinapabirik yan, guys.
<laughs> Tingnan nyo guys, oh. Ano, kaya niyan?
Um, sa may mga palaisdaan dyan,
<laughs> Butil-butil naman guys.
pwede pwede kayong mag-ano kay Kaparmers.
Tingnan nyo.
Mag maglagay nito sa palaisdaan nyo. Bibigyan ko kayo.
<laughs> Hmm, ayan, ano. Ang ma-order niya, yung may mga ano, mahilig magawa, ano, ng bata.
Ng ano?
<laughs>
<laughs>
Oh, ayan.
Di ba guys?
Hmm. Di kayo mamurdi ba ng pampagatas?
Kabig na lang, kabig na naman.
Ah, ito na.
Kasi pag pag aanuhin natin, pag Iisa-isahin sa kamay. Ay, matagal.
Matagal yun.
Mm-hmm. Dito lang, sa mga panabi nito, dami.
Mm-mm.
Kapa-kapa lang ay. Sa ibabaw lang naman sila ay.
Talagang ayos guys oh.
Dito lang yan sa kanto na ito. Ewan ko din sa ibang kanto.
Hmm.
Hmm. Dito.
Pwede din naman yan kaparmer sa walang mga anak ano.
Pwede.
Pagka ano, kain, higop ng sabaw.
Oo.
Ano na yung sabi? <laughs> Pagkahigop ng sabaw.
Mas maganda niyan ay guys.
<laughs>
Yung pinasusuka-suka muna ng ano, galing sa putik. Di ka mukha nung galing sa ilog, no?
Yeah.
Susuka-sukahin muna pagluto. Kalamansi lang yan. Ay, kalamansi lang yan.
Kalamansi lang.
Katalo na. Mga idol.
Sarap ng higop.
Oo. Oo. Wala na yata ah. <laughs> Gulpi. Pero para sa laki pati ano.
Pares-pares yan.
Hmm. Puta yung graba ay. Nakapanggirahaw dakutin. Ayos na agad yan to. Ulam na agad.
Ulam na yan.
Angatlo! Ayos na!
Mangatlo.
Meron na tayo agad ulam.
Butil-butil na naman. <laughs> Yan, mga ilig yan. Tuktukin mo, kumataas yan. <laughs> Ang ilig. <laughs>
Ah! <laughs>
Ay, ay, talagang ayos ano? Ano sinabi kayo yung niyala ko sa ano?
Oh, ilan litsi na yan?
Ha?
Oh, di ba?
Kilo na yan guys.
Ha?
Mga tatlong kilo na yan, dalawa.
Oh.
Hmm. Yan ang paros namin <laughs> dito.
Ang paros namin na native guys. Pero napapalaki namin ng ganyan, oh.
Ah. Ah. Lalaki ano?
Oh, di ba? Oh.
Yeah, ayos.
Oh. Saan ka pa?
Hmm.
May isda ka na, may dalag ka na, may hito.
Hmm, ayos. Ayos.
Ulam.